Sleep paralysis na halos bangungot na, pero may batang boses na nagligtas. Isang tanghali mula night shift, muntik na siyang hindi magising muli. Kapag hindi ka na magising sa bangungot, sino pa ang gigising sa'yo?
Huwag na huwag kang lilingon.
Basahin natin ang story na pinadala sa atin ng ating sender at ang sabi niya sa sulat ay, Hello, good day. Tawagin niyo na lang akong Tin since it was my nickname. Isishare ko lang yung nangyari sa akin noon nung nangungupahan kami ng ex-boyfriend ko. There was this time na madalas ako nagkaka-sleep paralysis at natatakot talaga ako kasi gising yung diwa ko pero ang katawan ko tulog. Pinipilit ko imulat mata ko kahit sobrang bigat ng talukap ko. Isang araw, galing akong work from night shift. Bandang tanghali yun nung nakatulog ako. Tapos na-feel ko na naman yung sleep paralysis. Then pinilit ko igalaw yung mata at daliri ko sa kamay. Hoping magising ako agad kasi feeling ko lagi nakikipaglaban ako sa kamatayan. That time, buti nagising agad ako, natakot na takot. Pero kahit gising na ako, may naririnig akong boses ng batang babae. Sabi niya, "Ate, gumising ka na po." Then bigla akong napaupo ng pawis na pawis. Natakot ako bigla kasi kala ko nung una, nagising na ako. Hindi pa pala. Sa takot na makatulog ulit, bumangon na ako that day. Nakwento ko siya sa nanay ko. Sabi niya kung nagtuloy-tuloy daw na hindi ako nagising, baka binangungot na ako. Until now, pag naiisip ko yun, nasasabi ko sa sarili ko na buti nagising pa ako nung araw na yun dahil sa boses ng batang pinipilit gisingin ako.
From Tin.
<laughs>
Alam mo baka guardian angel mo to, no? Yung gumising sa'yo. And you should be thankful kasi minsan kasi ang sleep paralysis sobrang ang, ang tagal niyan na experience ko yan eh. Yung sleep paralysis na gising ka. Alam mo yun, gising ka. Tapos hindi mo magagalaw yung buong katawan mo. And there's an explanation sa science kasi ang science kasi hindi naniniwala sa kababalaghan eh. So, ang sabi ng science and other doctors na rin na kapag nagkaka-sleep paralysis daw kayo is malapot daw yung dugo ninyo. So, kailangan hydrated kayo guys. Uminom kayo ng maraming tubig kapag araw. Dapat eight glasses a day ang iniinom nyo para hindi malapot yung dugo nyo daw at hindi nyo daw maranasan yung sleep paralysis. Yun yung sabi nila. Pero most of the time ng mga nakaka-experience ng sleep paralysis, kung ano-ano nakikita nila. Since mata mo lang yung naigagalaw mo nun that time kapag sleep paralysis ka, kung ano-anong image yung lumalabas talaga. Minsan may malaking black figure na lalaki, may nakadagan, mga ganon, mga elementong shadowy. So yun yung mga based on experience ng mga nagkaka-sleep paralysis. So kung ako sa inyo guys, always drink water every day, no? eight glasses, no? Kung kaya naman, sampung pitchel, di ba? Pero pero biro guys, uminom kayo ng maraming tubig and magdasal muna kayo bago matulog kasi sobrang powerful niyan. Okay? Ikaw ba? Naka-experience ka na rin ba ng sleep paralysis? Comment mo sa baba. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like and subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na karanasan. Subscribe ka na para updated ka sa susunod na Spooky File episode. And again, see you on the next episode.
Huwag na huwag kang lilingon. <laughs>